Dito na, dito na. Dito na pala. Ah, may ano, football field.
Cool, no?
Tapos dito yung halaman. Tapos biglang may lalabas na <laughs> diwata. <laughs> Oh, Scar!
Kumbaga hindi siya parang pang beginner talaga siya.
Hmm. Dami, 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 dami.
Tamang-tama yung sinabi kanina, maliit lang ang porsyento ng mga nagmomotorsiklo na pasaway.
Senator J B. Ejercito! Si President Erap ang nagkasimento niyan, marami na ang nakatutuwa na pumunta.
Ah, dito pala yung Sampaloc. Doon sa may pa letter Y na yon, eh, pakaliwa. Oh, may Iglesia ni Cristo dito, lokal ng Mayagay. Hoy, aso, huwag kang tatawid.
Hintay ka lang si J P.
Ngayon lang ako nakapasok dito, mga padi. Malalim, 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 malalim. Malalim. Ayun, ito na siguro. Dito na, dito na. Touchdown. Dito na pala. Ah, may ano, football field.
Cool, no?
Saan ang parkingan? Ah, Ynares School Building. <laughs> Ah, dito na si Senador. Ayan na si Senador, oh. Ayan, oh.
Ay, oo nga.
Ano na sila. Ayan, Senador J B, Nads Abdul. Dito na sila.
Sino po sila?
Oo.
Ay, ibig sabihin sa taon na pala.
Oo, siyempre. Sir, Senador! <laughs> Senador J B. So yun, dito gaganapin yung programa ni Senador J B para sa Let's Make uh, Marilaque Safe Again. Ah, medyo mainit ah. <laughs> Sabi covered court, di naman pala. Alright, touchdown na kami rito mga padi. So yun mga padi, nandito na kami sa Ynares Sports Club. <laughs> Dito gaganapin yung programa para dun sa Marilaque Make It Safe Again ni Senator J B Ejercito.
Ynares Covered Court.
So yan yung stage. Nandun yung iba. Oh. Tapos dito yung halaman. Tapos biglang may lalabas na <laughs> Diwata. <laughs> Diwata.
<laughs> Kamukha ko na pala si Diwata. Picture tayo, Han. Han.
Ah. Oh, Scar! Tambay-tambay muna kami rito. Hindi pa nagsisimula ang programa. Okay muna sa vlog ko. <laughs> Oo, tama. Tibay talaga ng mga angkas.
Grabe, no? Nakapag ano agad sila ng party list, no?
Mm.
Halos karamihan ang Angkas party. Wala pa yung S B P.
Mm. May lipad ba? Ayun, oh. Hard.
Kumbaga hindi siya parang pang base beginner talaga siya.
Mm. Mm. Yan, D J I Neo.
Yan, tapos babalik siya. Babalik siya sa atin.
Mm.
Hindi ko kinokontrol, ah.
Mm. Kasi balak kong bumili niya mga padi. Ano?
Kumbaga, ah, pang basic na lang to.
Mm.
Hindi ko na kinokontrol, siya na lang mismo.
Mm.
Tapos maglaland.
Ang galing. Galing. <laughs> Thank you, thank you, sir. <laughs> Galing. Balak ko kasi bumili ng drone. So, yun ang uh, isa sa pinagpipilian ko. D J I Neo. Neo? Oo. Yun ang pinagpipilian ko. Eh, tingnan natin. O di naman kaya Insta three sixty. Pwede rin. Pero tingnan natin. Plano pa lang. <laughs> So, lalabas muna ako rito at bibili ng kain. Nagugutom ako. Yun na, nagpasukan na yung mga riders. Pang kukulangan yung parking nila. Dami, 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 dami.
So yun, ang daming pumapasok ng mga riders. Ang dami nakiisa. Eh, lumabas ako para maghanap ng foods. Gutom ako eh. Doon tayo banda sa baba. Wala. Doon na siguro. Titinda rito. Tubig, dalawa.
Hey, Mountain Dew. May Gatorade.
Ito. Oo. Ito, binili ko. Flat tops, tsaka tubig. Lupit ng mga bike dito. Ang big bike.
Tinatawagan ng pansin ang lahat ng mga riders na dumalo. Kung maaari po, bumaba na po tayo dito sa oval.
Mainit eh. <laughs> Di mo lang nagsabi to.
Kinuha na ka ni Mare.
Ha?
Kinuha na ka ni Mare.
Kinuha na.
Hindi, bigla lang pare. Nag-text kasi ako eh. Gutom na kayo.
Ay, tamutik. <laughs>
Takas tayo eh.
Ito ho yung kauna-unahan nating partner. Ah, through him, nasimulan po ang Make Marilaque Safe again noong twenty nineteen. So since twenty nineteen, ginagawa na po natin ito. Naulbot lang tayo after twenty nineteen dahil nagkaroon tayo ng pandemic. But of course, hanggang ngayon, kahit na uh, retired na from office, tinutulungan pa rin tayo. Taga dito siya sa Tanay mismo. Tinatawagan ko po, S B C Representative Reyes Luciano!
Good morning po. Good morning po sa inyong lahat. So, ano pa nga po bang babanggitin ko? Eh, pare-pareho naman po yung rider dito na isa lang yung... And nagkakaroon din po ng stigma sa mga nagmumotor na pasaway. Po, paulit-ulit na. Maliit lang pong percentage yan. Pag madami po tayong responsable rider, na huwag po kayo magsasawa na mag- maging magandang example sa mga magiging rider pa. Wala pong ibang mag-guide sa kanila, kundi tayo lang. Masarap bumaking, pero meron pong tamang lugar na huwag natin i-risk.
Tama.
Maging magandang example po tayo sa mga bago pang magiging rider. Salamat po.
Tatawagan ang Kasangga Representative Mister Abbas George Royeca!
Good morning mga kagulong! Kamusta kayo? Natutuwa ako nandito kayo lahat. Alam niyo po, sa eight years natin, walong taon.
Natin pinaglalaban ang karapatan ng nagmomotorsiklo. Kaya sa lahat ng mga unity ride, hanggang dito sa Marilaque, hanggang sa doble plaka po na pinaglaban natin kasama si Senator J V, natanggal na rin po yung plaka sa harapan. Oo. Pasado na ang doble plaka. Ulitin ko ha, wala nang plaka sa harapan ng motorsiklo. Palakpakan natin si Senator J V. Tamang-tama yung sinabi kanina, maliit lang ang porsyento ng mga nagmomotorsiklo na pasaway. Kayo ang patunay dito. Lahat po tayo umakyat ng Marilaque, napakadisiplina po natin paakyat dito. Yan po ang buhay rider. Araw-araw tayo nag-ride, araw-araw tayo nasa daan, araw-araw natin kasama mga bus, kasama mga jeep, kasama mga truck, kasama mga ibang kotse, at araw-araw rin tayo nakakaranas ng diskriminasyon sa daan. Tama? Kaya ngayon, nandito po tayo ngayon. Short notice, pero pinaglalaban natin ang karapatan natin at pinapakita natin na tayo ay disiplinado. Ibabalik natin yung dangal sa pagmomotorsiklo. Itong mga insidenteng to, hindi mabubuwag ang tingin ng tao sa motorsiklo. I- iaangat natin ang tingin sa kanila. Magtutulungan po ba tayo dito? Kaya po ba natin gawin ito? Ipapakita ba natin kung anong klaseng motorsiklo, anong klaseng rider tayo sa buong Pilipinas? Gaano ka-importante ang motorsiklo sa kanila? Sobrang importante, critical. Ito ay parte ng hanap buhay. Hindi lang po ito Make Marilaque Safe again. Ito po ang proteksyon ng kabuhayan at kinabukasan ng maraming kapatid natin ang kagulong sa buong Pilipinas. Kaya itaas natin ang noo natin sa pagiging rider at ipakita natin sa buong Pilipinas na first class citizen tayo ng bayan! Maraming maraming salamat po sa inyo.
Ngayon po, tatawagan ko po ng pansin ang isa sa pinakamagiting na kakampi natin bilang rider. Wala nang doble plaka sa unahan. Tinatawagan ng pansin ang Dagupan, Senator J V. Ejercito.
Magandang magandang umaga. Una sa lahat, Gusto ko magpasalamat sa panawagan na Make Marilaque Safe Again, no?
Kaya may bag niya, puro tinapay yan.
Napakarami ang uh, sumama at sumali. Maraming maraming salamat po, no?
Kaya, puro, puro tinapay yan.
Uh, una sa lahat, magpapasalamat ako tayo sa ating mga uh, ahensya na pamahalaan na tumulong sa atin. Napakaganda ng Marilaque. In fact, it is the number one tourist destination of Rizal. Di ba? Tama? Uh, alam nyo, napakaganda ng Sierra Madre mula nung nakumpleto po ang kalye ng Marilaque.
Tama. <laughs>
Panahon ni President Erap yan, di ba? Alam ni Mayor yan. Si President Erap ang nagkasimento yan. Marami na ang nakatutuwa na pumunta. Maraming kapihan, maraming restaurant, kaya ito yung talagang pinapasyalan. Kaya lang, dahil sa kagagawan ng ilan na walang disiplina, nadadamay po tayong lahat, tama? Di ba?
Tama.
Kaya, nagpapasalamat ako sa riding community, uh, gawin natin ligtas at discipline zone ulit ang Marilaque para makatulong tayo, no, sa ating maliit na paraan. Nag-enjoy na tayo ride, nakakain tayo, maganda ang ating tanawin, pero higit pa dyan, yung turismo, yung local tourism na tutulungan natin, natutulungan natin ang ekonomiya ng lokal, ng Tanay, ng Rizal at ng ating bansa. So, sa ating maliit na paraan ay natutulungan po natin ang ating buong ekonomiya. Kaya, muli, sa aking mga kagulong, sa ating riding community, maraming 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 salamat sa inyong suporta at gawin natin muling ligtas ang discipline zone ang Marilaque para makatulong pa tayo sa turismo. Mabuhay po ang riding community. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. The good one, Senator J V Ejercito!